Oh, sayang siya.
Oh boy, ano na?
Okay na eh.
Lahat na nandyan.
Yes! Hello, hello mga tropa. Ito si Val Baliw.
Ito ko na yung camera.
Andito kami mag-overnight sa Cementeryo ng Calamba.
Sabi ako.
Wow. Ang dilim. Ayan sila. Ayan, ayan. Kakain na kami. Ayan ang pagkain. Ooh! Mag-overnight challenge kami dito. First time. Ayan oh. Ayan ang mga ano. Creepy. Ah. Ayan oh, grabe oh. Grabe. Ayan sila. Ayan ang mga tropang kalma. Bebe kalma. Hmm, bebe kalma. O yan. Putyan, dali, galing mo talaga, papa.
Ha?
Iba ka talaga.
O, di ba? Kitang-kita. Ito.
O dito ko lang lalagay ito. Yan, dyan. O, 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 tutok ka, tutok.
Ilang, set up lang ako ng aking ano.
Teka, ilalagay ko dito. Yan. Ayan. Ah, putya, okay na yan. Ah. Bebe kalma. Ayan kami. Kakain na.
Siya sa kaliwa.
Ayan.
Di ba? Ay, nako.
Overnight.
Tingnan nyo naman yung ano namin, oh.
Overnight kami.
Tingnan mo naman yung background namin.
Ayan. Ayun si Viva Max.
Hmm.
Si Viva Dax. Ay, nawala.
Hmm.
Ay, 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 ay. Naglalakad sa may sasakyan.
So yun, mamaya, ay update namin ulit kayo.
No. Update yan.
So mag-explore, mag-explore daw si eleven twenty-five.
Ano oras na? Ano oras na? eleven twenty-five.
Mag-explore dito si Boss Bino at si Dax.
Yung dalawa, mag- mag- mag-adventure yung dalawa.
Uh, kami ni Val kasi nakapag-explore na dito. Nakita nyo na to.
Oo.
Oo, kami yung pinakamatapang na nag-explore dito.
Oo. Ayan, ayan kami.
Kaya hindi na kami mag-explore, matapang na kami.
No. Hanggang dito na lang kami.
Oo.
Pero hanapin namin yung nagpaparamdam.
Pero Val, aminin mo, takot na takot ka kanina.
Sa boy kanina, grabe.
Oo, eto lalo si Boss Bino. Gusto nang umuwi.
Oo, grabe yung takot ko kanina.
No. Kung alam may nagparamdam ulit, ayaw na. Ako ayoko na talaga.
Ayaw na, no?
Ayoko na.
Oo, uwi na. Ako din, uwi na ako eh.
Oo. Ayan si ano, si Viva Dax.
Ayan na, oh.
Yun. <laughs> Oh, ta- nasapian niya.
Ayop, oh.
Wala eh.
Nasapian niya ng masamang espiritu.
Wala.
Dinidebunk ko yung ano, yung may, may boses bata.
Nilibang ko.
Wala.
Wala, wala namang bata dun.
Wala, wala, wala boy.
Wala.
Wala.
Oo, wala.
Wala, walang bata dyan,
Tangina ba?
Malinaw yun eh.
boy.
Ang linaw.
Imposible may bata dyan.
Pati,
Ayun na, oh, bumibil, lumalabas yung bu- ano, yung buwan.
Kalokohan yun.
Bilog. Na, oh, yun. Na naman ang buwan.
iniisip ko, ano yung, ano yung, ano yung salit, salita na sinabi niya, no?
Grabe. O siya, mga tropa, babalik kami mamaya.
Ha?
Yes, ito na naman si Val Baliw. Haha. Gabing-gabi. It's time check. twelve eighteen. Mm, mga tropa, twelve eighteen ha. Walang lokohan, twelve eighteen ha. Ayan, si Boss Rino tutulog. Ayun, ayun siya. Yo!
Hello! Sarap dito sa tent.
Ayun. Ayun, nasarap na sarap. Sarap sa pagtulog. Yung dalawa ay nag-explore magkasama. Naghahanap ng multo. Puta, ang dami lamok. Grabe. Ay nako, eto, magpa-podcast daw mamaya. Tapos, kwentuhan, tonting tsikahan. Bahala na kung mangyayari mamaya. Anyway, eto, nagpapaantok na kami. Mamaya-maya tutulog na rin pag natapos. Siguro, pag nakagawa ng ano, ng exploration yung dalawa, saka magpa-podcast, then magtutulog. Yun, abutin namin kami hanggang umaga. Ang si- sikat ng araw. Ayan, madilim oh. Tingnan mo, grabe. Maulap, bilog pa ang buwan. Ayan, ayan. Tingnan niyo mga tropa. Ayan. Grabe. Ayan, nandito tayo.
Grabe, grabe.
Sa likuran. Ayan. Ayan, putya, ang dilim. Ayun. Bilog ang buwan. Ayan. Buti wala pang naririnig. Kanina, grabe talaga. May nagparinig.
Tumahimik no, Val?
Biglang tumahimik.
No?
Oo.
Kanina na dami, no?
Oo, tangina, grabe.
Buti tumahimik na. Putang ina.
Pero nagulat talaga ako sa aso kanina, no?
Itim pa, no?
Oo, itim.
Dati pusa itim yun. Aso itim.
Aso itim. Puta, tapos lumilinsik ang mata. Puta, grabe. Kaya mga tropa, babalikan namin kayo, ha. Mm-hmm. Diyan muna kayo. Paalam!
Mamaya ito.
Up. Hello mga tropa. Time check. Up, baliktad pala. <laughs> Up, rotate. Eto na kami. Ayun. Si, time check. Si Viva Dax. Kasama si Bino. Ayun si si Rino. <laughs> Boss Rino. Puta eh. Inaantok na ako at mag-aano daw sila. Ang tawag doon, magpo-podcast na hindi ko alam kung anong topic. Bahala na sila.
Hmm.
Ay nako. Antok na antok na ako. At anong oras sa mga tropa? It's ten. Hindi ah. Ayan, twelve. twelve fifty-four.
fifty-four, mag-one na.
My God, pucha.
Oo, mag-one na ng madaling araw.
Gawa na.
Ibig sabihin, lagpas na ng ano.
Ano, ano?
Ay, malapit na mag three A M.
Ang ano?
Kasi one na eh.
Oo. Ha?
Oo.
one o'clock na. twelve fifty-four, magawa na. So, anong gagawin natin? Ha? Mga tropa? Ha? Oop, nagbibihis na isa. Iba.
Ito damit pala ito. Binili ko to dati po.
Kaya nagbibihis na isa at magpo-podcast na daw. Hindi namin alam kung anong gagawin namin ngayon. Bahala na.
Magtatanungan lang.
Bahala na si Batman kung anong pag-uusapan.
Ano mag-iinit ng tubig?
Basta ako makikinig, makikishalubilo na lang ako.
Meron na?
Sila matatalino.
Nag-iinit ba ng tubig?
Ha? Tara. Ay, nako. Mga tropa, siya, sige. Bye-bye!
Bonding, yung last time natin, di ba, napasok tayo sa isa pero uh, nakatropa tayo.
Yes.
Marami tayong nakikilalang tao na mabait sila, makakakalbo.
Time check. Time check. Ito na.
Mabait, mabait sila, sila Jeff, yung mga tropa nila.
Yan, time check. two o'clock. two o'clock. Ayan. Nag nag-uusap, nag-uusap sila ni Boss Rino.
Naging happy. Ito naman, wala talaga ito pakisama eh.
At uh, nag-ano, podcast.
Dali na, tatapusin natin to.
Hanggang ngayon, ito pa rin kami. O, sige, tuloy natin.
Diba? So, ito, ito last one ah.
Ayan, last one.
Ano yung, ano, ano yung pinakamasarap na part ng pag-explore?
O siya, sige, bye-bye ulit. Yes. Hello, hello. Time check, time check. Ito, nakahiga na ako. Ayan. Yung dalawa mga bugok, eh, yung mga tatlong bugok, nasa kalabas. Ako antok na antok na, lobat na. Ano oras na, mga papa?
two twenty.
two twenty na. Pucha, malapit na matapos ang aming overnight. Ay, nako. Sana wala magparamdam.
Hindi ako magtatal.
Hindi ko alam kung anong gagawin ko ngayon. Ewan ko dito at tatapang ng iba. Nasa labas pa, nag-iikot. Ako yan, dito na ako sa tent. Ah, ay, nako. Okay, tutulog na. Ayan, ayan. Ang ano, tsura niya. Ayan. Grabe. Ayun sila sa labas.
Church yan.
Nag-aano pa rin. Grabe, no? O, tropa. O, paano?
Yung
Hanggang ganitong oras pa. Hanggang mamaya pa mag-obserba kami kung baka may magparamdam dito. Anyway, mga tropa. Paalam!
Uh, Cemetery.
Siyempre.
Yeah.
Bihira, konti lang gumagawa nito.
Ay.
Oo.
Eto na kami.
Kaya mo, may ilaw ka. What experience ngayon?
Siyempre.
Anong sabi mo?
Yan.
Yun nga, yung may nakapag-pasok ng boses ng bata kanina dyan sa may,
Ano oras ba?
Nasa bukit ako doon sa Express.
may hallway dyan yung boses ng bata.
two fifty-nine mga tropa.
Tapos yung
two fifty-nine. Ayan. Magta three o'clock na.
parang yung mga bato-bato sa mga bato.
Grabe itong aming ano.
Pero wala nang, makikita mo wala nang puno sa ibabaw.
Overnight sa sementeryo. Ayan o. Likod ko. Ayan o.
Wala ko.
Sementeryo.
Putang ina to, nagsasalita pa dito, sumasabay ka.
Ayan o.
Ano ka ba talaga matanda ka?
Grabe. Siyempre.
Kinakamusta ko pa sintak, sumasabay ka.
O siyempre, sumasabay na ako. Pa, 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 patulog na rin ako eh.
Pasaway talaga itong matandang to eh.
Tutulog ako. Ang dito sa upuan, na-experience ko, ang dami lamok.
Saan ka matulog? Kamot ng kamot kasi ayaw mo maligo, ginagalis ka na eh.
Para papos nga nung ano, nung cellphone ko.
So yun ang hinahanap mo kanina, no?
Ha? Ay, cellphone daw niya, ayan.
Tsaka yung headset.
Kaya ka na
Ayun, headset daw niya. Tutulog na yan. Puta.
Ha?
Masama ugali.
Natulog ka ba doon?
Hi.
Nag, nagpahid ng kung ano-ano.
Napakatapang ng puta, natulog pa daw siya doon.
Hmm, pagkatala.
<laughs> So dito kami, papalipas kami ng oras, di namin kung ano alam gagawin.
Oo.
Pero tutulog na kami.
Hintayin namin ng ano. Hintayin namin ng ano. Buong liwayway.
Sumasabay.
Ang ina to, sumasabay ka, bastos ka eh.
Hindi ko lang. Bastos yan.
Ha?
Ayan na. Ako nagbablog.
Ha?
Siya,
Kaya ba G M R C?
oh, good manners and right right.
Sasalita dito, bigla kang magbablog. Kanina nagpa-podcast. Bigla kang magbablog.
Time check.
Saan nakakita nagpa-podcast, bigla nag-vlog?
Nag-time check. Time check lang naman yun.
Ang lupit mo, boy. Iba kang YouTuber.
Siyempre. Siyempre. Oh, ayan na.
Ito, ito.
Ay, boy, namatay.
<laughs> Bal. Wala na, lobat. Bal.
Puta ragis na yan.
Bal.
Ano ba?
Ito isa.
Masama na ugali yung isa.
Ito isa, boy.
Oo. Oo. Hmm, kita mo, wala na. Hanggang ganyan na lang yan, mga tropa.
Bago mo.
Overnight sa ano.
Wait, time check, three A M
Oh, three A M daw.
three A M na. Oh my God.
three A M.
three A M na. Ito
Time
Uy, three A M na,
na.
check muna tayo, three A M.
three oh one na.
Ay, ito eh.
Ayan o. Nandito ako ngayon sa tent. Nahiga ako ngayon.
Ano, tumitilaok ng mga manok.
Matutulog ako.
Oh my God.
Dahil ako inaantok.
Malapit na, ilang oras na lang.
Sila mamaya,
three A M na.
Ayan ang buwan, oh.
maganda rin yan. Nasa loob pa sila oh.
Ayan ang buwan, ayan ang buwan. Ayun, ayun, ayun.
Si Boss Lino, si Adventure Duck
Boy, first time mo mag-overnight mo.
Oh, first time ko mag-overnight.
at si
First time lahat.
First time mo mag-overnight sa
Na, mag, na mag-vlog.
First time lahat nag-overnight dito sa put
mag-vlog. No?
kakatapos lang ni
Oo.
taragis na
Ako din, hindi ko alam gagawin ko eh.
Oo.
ni Balbaliw mag matulog na ako naman
Kala,
ng
ngayon.
tapos yung
Hindi kami
sementeryo.
mahirap kasi, hindi pwede natin ituloy-tuloy
makapagsabay-sabay kasi
Yan, wala na, patay na.
yung video kasi yung sa storage ng cellphone
Patay na electric pan,
Ay, hindi
natin eh, di ba?
lobat na.
kaya.
Kung hindi kaya eh.
Tsaka ano, hindi ubra
morning.
Lobat na lahat kami.
talaga.
Oo, kaya putol-putol talaga eh, no?
Hindi talaga, tsaka, oh, ano yun, dire-diretso, ang habang vlog nun.
Wala na, wala na. Oh, diyan na kayo mga tropa.
Kaya nga.
Putang ina talaga, oh.
Hindi na namin kaya. Oo.
Puta kanina, hindi ka na bigyan.
<laughs> Sinasabayan ko tong hayop na to.
Tang ina, tapos nagsasalita ako, salita ng salita.
Oo. Sinasabayan ko tong hayop na to.
Parang tangi.
Oo, ayan. Hayop yan eh, animal.
Nagsasalita kami, salita ka ng salita dyan.
Oo. Siyempre, dapat makisalita rin tayo. O yan, o. Ayan, sasalita kami. <laughs> Ah! O siya, si mga tropa.
Oh, kanina ka pa nagpapaalam eh.
See you later, alligator. And shout out sa inyo mga tropa.
Inintay ko na nga siya.
I-shout out ko lahat ng mga aking Malo, sino Malo Morris?
Malu Morris. Basta Malu Morris.
Malo Morris.
Mm.
Morning.
Malo Morris.
Kumuha na. Mm.
Ay, si Ma'am Maylene Ibanez from San Diego, California.
Oh, diba?
Ah, yeah. Si Ma'am Grespe, Ma'am
Pagkasama mo to sa overnight, wala. Sira.
Sira yung overnight.
Penny, Samantha,
Oh, sira overnight ito, pare.
Oo.
lahat. Siya shout out natin.
I mean,
Si Abe Carpio, Team Lakay. O yan, mga tropa natin.
Ang dami mo naman sina-shoutout.
At saka, sino ba yung mga taga ano?
Ang iya, lahat yata ng viewers mo, sina-shoutout mo eh.
Sino ba yun? From Aparri to Jolo. Meron pa nga nag ano, nagpa, pare, meron pa nagpa-shoutout, taga Syria.
Syria?
Oo. At saka U A E, nalimutan ko mga pangalan. Anak ng teteng, hindi ko nakalista eh.
yung mga ano niya, mga...
Susunod, lalagay ko sa aking litanya.
Syria.
Oo, ilista mo.
Ililista
Katulad,
Grabe naman yun.
ko.
katulad ni Jeff.
Oo, sige, sige. O siya mga tropa. O yun o.
Yung tang ina, pangatlong ano mo na yan, paalam mo na yan.
Nagto, ayun si, uh, si Idol Dax.
Hmm.
Yan, di Viva Max.
Di ba nga?
Yan, buta. Kul kulang lang yan sa vitamins kaya ganyan nangyayari.
Oh.
O siya, sige, paalam.
Pa
<laughs> What's up, what's up? <laughs> Kalma. Baby, kalma. Mamamatay ka na. <laughs> Teka, ay puta, huwag ka makulit.
Gago, tutulog lang tayo, boy.
Puta, eh, pare, nagulo yung aking ano. O, teka. Ayan o, nakita nyo, apat kami.
Nakakatulog ang kulit-kulit niyo ba?
Tutulog lang tayo eh.
Eh, maingay kami dito. Nag- Matutulog daw kami.
Tutulog lang tayo ba? Ang lakas ng ilaw mo, tutulog lang tayo eh.
Direk, saglit lang. Okay, ayan.
Boy, gisingin mo kami pag ano, pagtakip, pagkaliwanag na, umuwi na, umuwi na tayo.
Oo, sige. Ayan, ayan sila. Ayan, eh, kasama ko, katabi ko ngayon si Punggoy.
Ayan, tutulog na kami.
Si Punggoy, si Unggoy, at saka si Jinggoy.
Matutulog na ba tayo o matutulog tayo?
<laughs>
Unggoy, si Unggoy, si Jinggoy, Diyos ko.
Okay, ito yung tsura namin.
Katabi ko si Punggoy, si Jinggoy, at saka si Unggoy.
Ayan, ayan.
<laughs>
Eh, ikaw,
Ah, si Chong, si Chong.
si Chongo.
Choing, Choing.
Chonggoy.
Ay, tutulog na ako, naantok na ako, boy.
At, at saka tutulog muna kami ngayon.
Mm. Ayan, time check three twenty-two na, boy.
Good night.
Anong, anong oras na?
Anong oras na ba, boy? Time check, anong oras na?
three twenty-four.
three twenty-four daw.
three twenty-four,
twenty-five, three twenty-five.
twenty-five.
twenty-five. So, ayan.
Ito sana. Sana may
three twenty-five.
Kaya pumasok, actually, kaya pumasok na kami.
magparamdam at ayan.
Natatakot na kami sa labas. Medyo iba ng simoy ng hangin doon eh.
Oh. Oh, si iba simoy ng hangin.
Sa alas tres na, so dito na kami sa loob.
Oh. Sige.
Tama-tama, boy. Si iba na nasa pinto. Ikaw ang unang kukunin ng aswang, boy.
Okay.
Sige, baba ko muna to.
Good luck. Bye-bye. Good night.
Ah, ah, sige, ko na sa gitna
Puta, oh, sige. Good night. Puta.
Parang ano ha, parang ang mangyayari.
ko. Good night.
Kunyari natutulog na, pero parang sarap humiga ah.
Pero, sa totoo lang, ako'y magko-confess.
<laughs> Parang diretso na yung tulog.
I have to say something. Sila'y natutulog. Ako'y malungkot.
<laughs> Sabi, sabi sa, ano nagagawa nito to?
<laughs> Eh, alam mo, ano tayo, eh, dear, ang tawag doon, Dear Diary.
Sila yung
Record.
Ayan. Kasya-kasya kami dito, apat.
pwede magsabi ka nung parang.
Para kami mga ano dito, sardinas,
Hindi yan, eh, may sabi.
Kaya, magagawa naman yan.
ang puta, grabe.
Kaya lang mo, lagi ako nag-toilet dito.
Mga tropa, kaya nyo ba to? Oh, challenge. Sweet Dreams Challenge.
Pwede na pala tayo dito, boy.
Bakit?
Pwede na tayo sa reply rin, isang ganito lang.
Sakto.
Sa, sa, sa El Fraile daw, El Fraile.
Ito na, ito na dadalhin natin.
Pero, pa, ano, mga tropa, what can you say? Comment down below. Okay, ha?
Hmm.
Comment. Ano yun?
Uy,
Umuulan?
Ano yun?
Umuulan ba?
Hindi.
hangin.
Uy!
Uy!
Uy, ano yun? Uy, puta.
Umuulan?
Ayun.
Ano yun?
Ay, uy, maambon?
Gago yung mga ano, yung mga gamit.
Ewan ko rin.
Lilipad.
Ano?
Puta mo.
Gagi.
Oh, gago, may gumalaw.
Gago, ano yun?
Ayun.
Gago, may gumalaw.
May tumutong, pumasok lang kami dito sa ano,
Ano yun?
Oo, oh, ayan na, may gumalaw.
sa higaan namin, matutulog
Ano yan?
Ano?
sana kami.
Gago, may gumalaw sa labas, boy.
Bigla parang may ano, bigla may parang may tumapik doon sa labas.
Ano yun? Ano yun?
Meron kagad lumabas na may nahulog kagad na parang baso, boy.
Ito. Oo.
Oh.
Ito, ito,
Dito, alam mo yung,
Baso yata.
ito yung baso.
hindi, dito, bago may gumano, may parang mga buhangin na ano, pumapalo dito.
Eh, hindi naman naulan.
Tsaka wala namang hangin.
Di mo ulan eh, parang buhangin.
Gago.
Gago.
Ito ang sasagutin ko sa inyo. Baby, kalma. Baby, kalma.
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 Anong kalma? Eh, merong
Mamamatay.
Kalma, kalma lang daw, sabi ko pa.
gumalaw doon. May mga gamit tayo doon.
Mamamatay ka na.
Yung mga gamit natin.
Good luck sa inyo.
May mga gamit kami doon. Ano kaya yun, boy?
Eh, mga tropa. Ayan, ayan.
Tingnan mo, baka mawala yung gamit natin dyan.
Ah, tutulog tayo.
Hindi.
Matulog na muna tayo. Hindi ako makatulog kasi may gumagalaw-galaw
Pipikit na ako.
Gago, may gumalaw sa
eh.
Nga eh.
labas.
Oo.
Bigla no yung magpatulog na tayo, biglang gumigumalaw.
Hmm.
Uy, boy, papasok ang lamok, gago.
Eh, teka lang. Eh, hindi ba kayo natatakot doon sa
Uy, ano yun? Ano yun?
Ano
umano?
Uy,
yun, ano yun?
Ano yun?
Gago. Narinig mo?
Ano yun?
May narinig ka?
Boss ba, boss babaeng ano?
Ano yun? Boses babae na naman?
Gumanon?
Oo nga, eh, narinig ko nga yun eh.
Oo.
Boses babae na naman?
Oo, sabi, gumanon.
Oo.
Gago, sabi sa inyo, alas tres na eh. Paano tayo makakatulog dito?
Umuulan ba?
Hindi.
Umuulan ba?
Hindi.
Baka umuulan po tayo yung mga gamit natin sa labas.
Hindi, hindi. Gago. Bilog ang buwan eh.
Ano yung ganun? Ano yung parang maano?
May ano, no. Oo.
Oo.
Gago boy, creepy dito sa loob ng tent pala.
Oo, tanga.
Ano yung boss babae? Gumanon.
Meron nga boy, may boses babae. Ano yung, ano yung, ano, parang may nalaglag na baso doon sa labas boy.
Ito, ito, ito. Ayan, baso. Ayan.
Ayan yun.
Oo, ayan.
Takot.
Eh, debunk kagad ah.
<laughs> Mga ayaw matakot, di ba?
Ayaw matakot eh, debunk nyo kagad ah.
Ayoko, boy. Hindi.
<laughs> Ayaw
Nak.
Tayo mga
matakot, eh, di ba?
Ang creepy doon, no?
matakot, oh.
Tinan nyo, ang creepy doon, no?
Dinidebunk na, no?
Kahit ako, pare, natatakot ako eh.
Creepy doon. Creepy doon, tinan nyo. Creepy sa
Dito sa labas.
Eh, kita mo yung mga katabi ko.
labas, boy.
Pag titignan mo yung sa...
Kahit ako, matatakot sa mga katabi ko eh. Putang ina.
Ano ito mga to, oh.
<laughs>
Boy, hindi tayo makakatulog dyan. Meron agad na naramdaman to si Dax eh.
Hindi tayo makakatulog.
Si Dax agad, konting, konting kibot
Kaya nga eh.
Ta tangina niya.
eh.
Di meron talaga eh.
Teka.
Eh, pero mo, pag
Naramdaman, narinig din ni Bino eh.
Mga buwisit kayo.
matutulog tayo,
Lahat kayo. Naka, naka-video kayo. <laughs> Kita mo, sino bang ma, sino makakatulog yan?
Eh kasi may naramdaman nga, baka may
Oh, kita mo, ayan.
matutulog tayo, tapos biglang, ano,
makapture kami.
Puta.
pag,
Oh.
Narinig din ni Bino.
paghiga natin eh, ano,
Ha?
Narinig din ni Bino.
Puta, ayan ang yan.
narinig ko rin.
Hayop na yan.
Ito naman si Bino, dami talaga naririnig ito eh.
Hindi, na, narinig namin pareho si Dax.
Hmm.
Gago. Pero
Boses babae, sabi.
Parang ayaw tayo matulog.
Gumanon.
Putang.
parang ayaw tayo patulugin, boy.
Tapos binagsak pa nga yung ano, yung baso doon sa labas.
Baso.
Gusto ko na matulog eh.
Aray ko, putang ina boy.
Aray ko.
Hindi
Ano, ano, ano tayo,
Oo, tara, mamaya ulit.
tayo makakatulog.
naka-video na lang tayo ganito?
Tatry namin matulog ulit.
Putang ina.
Matangin na, matulog tayo ba?
Bye-bye.
Ay, putang ina mo. Uy, gago, huwag kang ganyan.
Tatry namin matulog ulit. Tatry namin kung ano.
Boy, ang macho ng katabi ko, boy.
Puta.
Tara, makatulog na kami.
Hmm.
Oy, boy, mga boy, ang macho ng katabi ko.
Oh, siya, sige, uy.
Oo nga, no?
Mga tropa, tutulog lang kami ha. Good night.
Good night.
Hintay na lang yung pagsig, ang bukas ang ilaw.
Good night.
Sige, bye-bye.
Bye-bye.
Ay, yawa! <clears throat> Ay, ay, what's up, what's up? <laughs> Time check. Ano sa ba? Mga tropa, pakagising ko lang. Eto, kakain kami ng suman. Sumang yapos. It's four forty-eight. Oh, four forty-eight. Aba, four forty-eight. Mm-hmm, four forty-eight. Hindi ko alam kung anong gagawin namin. Tangina, madilim pa rin. Sabi daw, mag alas singko, yung may liwanag. Kaso mo, wala.
Ano, mukhang wala pa.
Puta ragis yan. What, what the...
Mga ano yun, forty.
Ayan, niliwanagan ko na. Ito na lang araw, kakain na lang tayo. Kain tayo suman, ha? Ito ang agahan namin. Mag alas singko.
Mga bawal gawin tuwing Semana Santa.
Hmm. Um.
Bawal maligo pagdating ng alas tres ng hapon. Sa Biyernes Santo.
Mm-hmm.
Ewan ko, nakalagay dito eh.
Um.
Iwasan mag iwasan magkasugat dahil matagal itong gumaling.
Nakatim na ba kayo mga tropa ng ano? Ng suman? Sumang yapos. Masarap to.
Bawal magsalita ng malakas o tumawa dahil baka mabati ang masamang espiritu.
Mm-hmm. Yum. Ayan, sarap no? Ayan.
Mga pamangkin, pamangkin.
Oh, dami naman yun.
Oh.
Bawal magwalis tuwing gabi dahil magdadala ito ng mahirapan Blessing.
Hintay-hintay lang tayo ha, mga tropa. Kakain muna ako. At tingnan natin kung anong mangyayari sa
Dito yan.
Huwag lumabas kapag araw ng Huwebes at Biyernes Santo dahil sa masamang engkantada
aming ano, katapusan. Malapit na. Ilang minuto na lang. At it's four forty-nine. four forty-nine mga tropa.
ay magsisilabasan sa mga araw na ito upang manakit ng tao.
four forty-nine. Oh, four forty-nine. Lapit na. Matatapos na rin namin yung aming overnight challenge dito
Bawal
Sinauna yan.
sa
Yung mga sinauna pa yun.
oh.
sa sementeryo.
Bawal mag-ingay gaya ng pagkaraoke, busina.
Kanina talaga, grabe. May nagparamdam. Hindi namin alam kung anong nangyari.
Ayun, dahil bawal uli na L T O.
Hmm. Ayan.
Bawal mag-ihaw ng karne, isda tuwing mahal na araw.
Kaya mga tropa, paano? Paalam! Hello mga tropa! Good morning! Ito, it's five, anong oras na? five eighteen. Mga tropa, five eighteen. Ayan. Sumisikat ng araw. O, ayan. Pakita ko sa inyo oras, five eighteen. Ha? Tapos, yung challenge namin overnight dito sa sementeryo, ayan. Sa wakas, tapos na. Ay, nako, Diyos ko. Ayan, lumiliwanag na mga troll. Mga tropa, ayan, maliwanag na. Tingnan nyo. Ayun, maliwanag na. O, ayan, nagpapalipad na ang drone si, ano, Boss Rino. At, ay, ang, ang gulo ng gamit namin. Ayan, lahat nakatambak. Basura, ayan, mga ayusin. Mag-ayos kami at magliligpit. O siya mga tropa, papakita na namin sa inyo ang kalalabasan ng pagsikat ng araw, ha? Sa uulitin mga tropa. Sa wakas! Ayan mga tropa, umaga na. Ah!
Ito si Adventure Duck!
Ano oras na? five thirty? Magsi-six o'clock na. Okay.
Val baliw!
Ayan, tapos na kami. Ayan, magpapa-fly kami. Oh, sumikat na. We survive. Ito ang funeraria. Ah, funeraria. <laughs> Ito ang, ito ang lintik na, lintik na sementeryo. Ayan. Kami nagparamdam sa amin. Nagulat kami. Oh, ayan. Salamat sa inyo. Magpapaalam na kami. See ya. <laughs> See ya.